Yan ang unang harvest natin mga ka-farm.
Ito na yung harvest natin.
Salamat sa araw na ito. Salamat sa Diyos. Salamat sa nagbigay ng buhay natin. At sa mga O F W dyan at sa mga igagaw ko na mga subscribers, salamat sa inyo to walang sawang pagsuporta.
Hindi na ito ma-harvest good.
Ingat kayo palagi. Be safe always. God bless sa inyong lahat. Sukran inshallah. Alhamdulillah. Kahit saan man kayo dako ng mundo. Ingat kayo palagi. Yan mga ka-farm, ang pipino. Yan ay rekomenda ng doktor para sa papa ko. Kaya ako nagtanim yan para sa high blood, para yung dugong kwan malusaw, yung malagkit na dugo. Yan. At saka yung patula, upo. Yan. Kaya ako nagtanim ng mga gulay mga ka-farm. Para sariwa din ang ating makain mga ka-farm. Yan. Para kuha ng katawan mga ka-farm. Maganda ang kuha ng katawan. Resulta ng mga katawan ka-farm. Ingat-ingat mga ka-farm. Be safe always. Thank you for watching. Please subscribe my little big YouTube channel. Be safe always. Thank you, thank you. Kahit saan man kayong dako ng mundo, mga ka-farm, ingat palagi. Salamat sa suporta nyo mga ka-farm, mga fisherman, O F W.
Oh, ito oh.
Salamat sa inyo.
Mm, nabunga na yung kwan ating tanim mga ka-farm.
Yan ang mga, yang ating kwan. Pero pinalawak ko na yung ka-farm.
Mm. Ito na yun. Mm.
Naglagay ako ng kwan pero hindi ko pa na-update yun naka-video.
Ito na sila. Ang lalaki.
Yan lang nauna. <coughs> Yan mga harvest natin mga ka-farm.
Mm.
Pero nagseedling din ako na yan ka-farm para darating ang panahon, dadami din ang ating harvest.
Mm. Ito yung sabi, may tinanim, may aanihin. Mm. Ha.
Yan.
Harvestin na natin ka-farm. Kahit maliit lang. Ang iba padamihin natin. Kaya para darating ang panahon. Hmm. Itong unang-unang bunga ng ating lakat, ating kuan, pipino mga ka-farm. Hmm. Ang lalaki. Ito may natanggal na pala dito. Hmm. Hmm. Ito pa mga ka-farm. Yan. Thank you Lord sa blessing ito.